Magandang tubo ng mais para sa masaganang ani. Nandito na naman po ang inyong Tita Martha para gabayan kayo sa inyong pagmamaisan. Actually, ito pong ating mais ngayon is 45 days after planting. Yesterday po, nagpa-spray po tayo ng foliar. Kasi at this stage po, ang ating mga mais, kailangan po ulit siya ng micronutrients. Ang micronutrients na kailangan po niya is boron. Kasi po, at this stage po, tignan nyo po. Ang nodule, yun po yung kanyang ugat. Kasi before 40 to 45 days po, yung ugat niya pababa po. Tapos, at this stage po, tingnan nyo po, meron na pong ugat na lumalabas sa lupa. Kaya po kailangan ng boron ng ating mais is kasi po, ang boron po nagpapatatag sa kanyang mga stalks. Ito po yung stalk niya. Tingnan niya po. Dapat po, ang stalk ng ating mais is malalaki para mas nakakaya po niya ang mga stress. Lalo na po pag maulan, mahangin, at tag-init. At this stage din po, pumapasok na po ang ating mga mais sa reproductive stage. By the way, ito pong ating tinanim dito is Pioneer 42645 PW. Disclaimer lang po, lahat po ng products na nababanggit ko dito sa ating videos are non-sponsored product. At this stage din po, dapat po kahapon po kasi nag-spray din po tayo ng herbicide together with the foliar. Kasi pag pumasok po sa 60 days ang ating or pumasok po siya sa vegetative stage, hindi na po sa reproductive stage, hindi na po natin pwedeng galawin ang ating mga mais. Kasi po, pag magalaw po ang ating mga mais, baka hindi po maging maganda ang mga bunga nito. Kasi magiging fallen grains po siya. Kaya at this stage, mga 60 days, 50 to 60 days after planting, eh hindi na po tayo nag-i-spray. Yun po.
Ayan po. Bali, ulitin ko po. Ito pong ating tinanim dito is Pioneer 42645 PW. Ay, disclaimer din po pala, lahat po ng pamamaraan namin sa pagtatanim ng mais are base po sa aming 2 dekadang pagmamaisan. Hindi ko po sinasabi na magiging effective po sa inyo, pero sana po maging gabay po ito sa inyong pagmamaisan. Yan. This is 45 days after planting. Nag-spray po tayo ng foliar. Ang foliar po nga pala is more on micronutrients. And isa po sa kailangan ng ating mais at this stage na micronutrients is boron. Ang boron po ang nagpapatatag sa ating mga mais na nagpapatatag po sa mga stalk ng ating mais. Yun po. Ano pa ba? At this stage po, pumapasok na po sa reproductive stage ang ating mais. Yung iba po, pumasok na po siya, nagtatasling na po siya. Pero usually, 50 to 60 days po, pumapasok sa reproductive stage. At this stage po ulit, hindi po natin kailangan, hindi po natin pwedeng galawin ang ating mais para hindi magkaroon ng fallen grain at magkaroon ng magandang bunga ang ating mais. Yon. Yan. Ito po ang ating mais ngayon. 45 days after planting. Ayan po. Sana po may natutunan po kayo sa ating munting video. At kung may katanungan po pala kayo, pakibisita lang po ang aking Facebook page, which is Maisan ni Insoy. Pwede po kayo mag-send ng message doon. And kung hindi pa po kayo na-subscribe at nagmamaisan din po kayo, please don't forget to click the subscribe button, pati na rin po ang notification bell para lagi po kayo updated kung meron akong bagong videos. And if you like this video, please don't forget to like, comment, and pakishare na rin po para makatulong din po sa ating mga kapwa farmers. Nandito po ang inyong Tita Martha, nagsasabing happy maisan everyone. Love you all. God bless us all. And take care. Have a great day everyone. Thank you for watching.